Welcome to my house. Welcome to my payag. Yan. So, pag morning, ganyan. Bababa ka dun sa hagdan. Tapos, dyan sa kitchen ako, syempre, magpe-prepare ng lunchbox ng mga bata. And then, breakfast nila. Ay, magbe-breakfast sila doon. Mostly, my favorite spot pag nag-work ako, uh, dyan. Sa study. And then, ito lang, yung living room namin. Yung size niyan parang double, double bed. Yung, ano, uh, double bed siya. Tapos yun naman ay single bed. So, sinagsabi. So, pag may matutulog, dalawa dyan, isa doon. Yan, ganyan. Or sa basement. Pero hindi pa naayos yung basement. So, hindi natin papakita for today's video. Para next time naman. So, ito pa yung flowers ko. Buhay na buhay pa siya. Yan. And then, ah, uh, yung mga libro. Siyempre. But mostly wine and cooking lang yan. So, dyan ka magbasa-basa o kaya dito. Favorite yan ni, ni Alex. Kung sino nakakaalam ng chair na yan, walang kwenta yan, pero ang price niyan, bongacious. Wala lang, gusto lang ng daddy nila. Tapos ito naman yung ano, paa ng zebra. Totoo po yan. Yung katawan niya nasa bed. Yung ano, yung uh, balat niya na buong katawan niya nasa bedroom. So ito po yung um, design, uh, painting ni Per Arnoldi. So may libro yan siya nasa taas. And uh, yung barbecue ko nandyan pa, so iuurong yan doon. Urong natin. Ako po mahilig po talaga sa flowers. Kaya flowers again. Totoo yan sila. Yung halaman. Yan din. Then rye. Totoo din yan siya. And ang ano, orchids ko na to. Ah, uh, patagal na to. Pero ayan, wala na siyang bulak pero nag nalingsing siya. Oh. So, pag sa amin yan kasi sa bukid namin, tinatanim yan siya. Ganyan. Yan. So, maganda kasi pag ang bahay ay may mga halaman. Kasi na, naaano yung energy nyo doon at saka yung nakaka-help ng, ng ano. Ayan. So, halaman na din. Ayan. Uh-huh.
So, paglabas mo, ganito, no? So, maganda pag magandang araw, ganyan. Ay, sarap lang. Mabuksan mo lang yung pinto, fresh air, pero maingay ang kalsada kasi papunta dito ang hangin. Highway kasi dyan. Layo-layo pa naman. Nagpinta ako kahapon, kaya nandyan pa. So, itatapon yan in special container. Kaya, ah, nandyan yan. So, ilalagay natin yan sa basurahan. Pero ngayon, dyan lang muna. Kasi, magre-ready. Ayan o, oh, may mga ibon o. Oh. Ah, so, balik tayo doon sa kung ah, ang tanong sa'yo ay mayaman ka ba? Ganon. Sa akin, oo. Kasi bakit? Hindi dahil sa ano ang nakikita nyo, hindi kayo satisfied sa nakikita nyo. Pero sa akin, kasi sinasabi kong mayaman ako. Mayaman ako una sa pagmamahal ng family at saka mayaman ako dahil kontento na kasi ako kung ano ang meron ako. Bukod sa lahat, maya, malayo na talaga ang nararating ko compare doon nung bata pa ako. Kasi nung bata pa kami, wala kaming bahay na ganito. Wala kaming makain. Halos hindi kami makakain. Diba? So ngayon, yung pangarap ko lang naman, maliit na bahay, meron ako. Healthy kaming lahat. At saka makakain kami three times a day. Yun lang ang definition ng aking pangkayamanan. Kaya so, mayaman ako. Pero sa tingin nyo, kung hindi kayo nayayamanan sa akin, okay lang din yun. Kasi bakit? Hindi kasi ito yung pangarap nyo na buhay. Yung maka, yung pangarap nyo ay mansyon. Eh hindi naman mansyon ang bahay ko. So ibig sabihin, hindi pa kayo nakakarating sa tuktok ng inyong pangarap. Ako kasi narating ko na eh. So it means, masaya ako. Mayaman ako. Kasi narating ko na yung pangarap ko. So thanks God. Kung sa inyo ay hindi pa ako mayaman, problema nyo na yun. <laughs> Oo, problema nyo na yun. Sa, kasi mahaba, mahaba at saka ano ba, uh, matayog ang pangarap nyo. Sa akin kasi simple lang.